Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Namiss ko kayo at ngayon ay dito ulit ako para magkwento at pag-usapan kung ano yung ating gagawin ngayon. Siyempre, pag-usapan natin ngayon is all about hasain ang utak. It's all about business pa rin. It's all about entrepreneur pa rin. Kaya tara na, start na tayo. Hindi ako pala basa nung nag-aaral pa ako. Kasi walang kwenta yung mga pwede mong basahin pag nag-aaral ka pa lang. Basta walang kwenta sa buhay mo yung mga libro na nasa paligid mo. <laughs> Na-realize niyo rin po ba yun? Ako na-realize ko yun. Kasi nung dati hindi ako pala basa. Kasi, ano ba, walang kwenta. <laughs> Okay, hindi naman sa walang kwenta, basta para sa akin lang yun. Okay, kung sa inyo, meron. Okay. Okay po yan. Nung nagsimula na akong magka-problema ng malaki sa mga negosyo ko, ay natuto akong maghanap ng solusyon. Sa kahit anong paraan na pwede ko makuhanan ng tamang sagot sa sitwasyon ko. Isa sa nadiscover ko kung para na, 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 na-discover kong paraan para mahanap mo ang sagot sa sitwasyon mo ay ang magbasa. Basta magbasa ka lang ng kahit ano ay papasok na sa isip mo bigla yung tamang sagot sa sitwasyon mo. Yung bang tila nasa loob na pala talaga ng isip mo ang solusyon. Pero kailangan mo lang papalabas ito sa tulong ng pagbabasa. Kaya, kung hindi ka pa sanay magbasa ng mga libro, okay, may kinalaman sa plano mo or sa buhay mo ay need mo ito maksanayan. Sa mundo ng negosyo ay araw-araw may solusyonan kang problema na kailangan ng matalas mong pag-iisip. Meron pa akong isang uh, verse, okay, kung meron kayong Bible, pwede niyo, pwede niyo, pwede niyo tignan, okay, yung sa Proverbs eighteen verse fifteen, okay, K J V sixteen eleven, okay, you discern your need, okay, kapag uh, yung uh, ang context po nun is madidiscern mo yung kailangan mo o yung sulu-, masul-, ma-, masolusyonan mo yung problema mo dahil sa pagbabasa. Okay, especially pag una nating binabasa yung Bible. Ang advice ko is magbasa ka lang kasi ito talaga ang napaka-importante kasi makikita mo yung mga lesson or point out na para sa'yo. Pero bago ang lahat, dapat ang pinakauna nating binabasa ay ang Bible. Tuwing umaga, bago matulog at kung may spare time ka, dapat nagbabasa tayo sa Bible. Kasi ito yung the more you have time to read, okay? Bible ang mas, mas magan-, mas maga-, mas magiging una dapat na binabasa natin. Dahil ang, ang salita, ang salita ng Panginoon, okay, ay uh, mas mahalaga. Okay? Ito yung pinakamahalaga sa lahat. Alam niyo ba ang best uh, seller or mas madaming nabebenta na book ay ang Bible. Okay? Dahil ito yung uh, kailangan natin talaga sa lahat ng anong mga sitwasyon sa buhay natin. Okay? Kaya, okay, read the Bible first. Yan yung pinaka i-advise ko sa inyo.
Nung college tayo ay ayaw na ayaw natin magbasa kasi nakakaburyo yung tipong ang haba-haba ng binabasa mo, nakakatamad tas wala pala sa, sa binabasa mo yung mga kailangan mo. Kaya ngayon, natrauma na tayo, kaya ngayong matanda na tayo, ayaw na natin magbasa. Tas dala-dala pa natin ngayon yung maling practice natin nung college. Ang point ko dito eh, balikan natin ang pagbabasa. At syempre, samahan natin ang pagdadasal para kung ano yung mabasa, yun na ang kailangan mo. At syempre, yun yung bigay ng Panginoon. Ay dapat masanay na tayo na magbasa ulit. Dahil napaka-importante talaga niyan kasi kung hindi, walang mangyayari. Hindi tayo magiging number one kung yun ang goal natin. Tsaka tinuturuan din tayo na mag-focus. Okay, huwag panay Facebook kasi dito makikita mo kung uh, dito mo makita yung pagkakaiba ng dalawa sa nagbabasa at sa nagpa-Facebook. Sa pagbabasa kasi, yun yung mga nakafocus sa bina, binabasa mo, pero sa pag-Facebook, nandiyan yung ma- matitempt ka sa ibang bagay na mag-chat na lang, mag-scroll na lang hanggang sa nawala ka na sa dapat gagawin mo. Kaya napakasama ng Facebook para sa atin. Nakakapurol din ng utak natin kasi kaka, kada scroll mo, iba-ibang nakita mo na topic. Ako po, nagde-decide ako na huwag nang mag-Facebook. <clears throat> Kasi wala, naiiba talaga yung kwan. Nakaka-distract talaga. Okay? Kaya stay focused. Kung magbasa, magbasa. Mas maganda sa uh, kwan talaga, totally libro. Ako sanay ako sa kwan, yung talagang uh, books, books talaga siya. Hindi sa cellphone o kaya sa iPad. Kaya dun muna. Okay, salamat sa panonood nyo. Okay, pa-excite ng pa-excite yung ating mga vlog, mga kwento. Kaya stay tuned and salamat sa suporta. God bless. Okay, dito muna tayo and ingat-ingat po tayo. Bye-bye.